Sa ating mga balita, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nakiisa sa paggunita ng Eid al-Adha o ang Feast of Sacrifice ng mga kapatid nating Muslim. Sa kanyang mensahe para sa paggunita ng Eid al-Adha, sinabi ng Pangulo na ang okasyong ito ay nagbibigay pagkakataon sa bansa upang alalahanin ang buhay at kwento ni Ibrahim na ipinakita ang matatag na pananampalataya at pagmamahal kay Allah na naging pangunahing turo ng Islam. Dagdag pa ng Pangulo, ang okasyon na ito ay paalala sa mga Pilipino na may kahihinatnan ang pagsuko sa pagpapaubaya maging sa tao at bagay sa kanilang pinahahalagahan. Hangad din ni Pangulong Marcos ang isang bagong Pilipinas na hindi lamang magsumikap para sa kinabukasan ng mga Pilipino, kundi kilalanin din ang kahinaan nito kung walang patnubay ng pinagmumulan ng karunungan at kaalaman. Ang Eid al-Adha ay isang pagdiriwang ng mga Muslim sa buong mundo sa loob ng 3 hanggang 4 na araw kung saan karamihan sa kanila ay dumadalo sa mga espesyal na panalangin sa mga moske at Islamic Center sa buong mundo.